Napaka-bless nga naman ng store na to ngayong araw. Bakit nga ba hindi? Eh tignan nyo naman. To see is to believe. Pero hindi kasama yung bata na yan, mga idol. Unang-una pa lang baka mapanood nga ni ma'am to dahil alam niya na nagbablog ako. Shoutout nga pala sa Rombis Philippines Incorporation. Thank you po sa pag-avail ng mga item. Sobrang dami ng pinamili nila dahil nga daw magki-Christmas party sila at magkakaroon nga ng raffle. Napakasiswerte nga naman ng mga empleyado ng Rombis Philippines. Walang katalo-talo. Walang katalo-talo. Bakit? Eh kasi nga naman yung pinili nila ma'am, sabi nila sa akin, kailangan daw pare-pareho, hindi pwedeng bumaba sa halagang five hundred ang bawat item. Kaya sigurado na talaga ang panalo ng bawat empleyado ng Rombis Philippines. Katulad nga ng sinasabi nila, yung linyahan ng marami, mapapasana all ka na lang talaga. O, diba? Sa Christmas party, all wins. Sana all. Pati nga si Jollibee, abay sobrang saya. Eh kasi naman, hindi na lang siya yung bibida-bida kung hindi rin kami bidang-bida sa blessing. O, sa mga company dyan na hindi pa nga nagpapa-Christmas party at kailangan nyo ng mga pang-raffle item, dito na kayo pumunta sa aming store at siguradong sigurado na mabibigyan namin kayo ng discount. Abay sinasabi ko sa'yo na wala ka nang mahahanap na ganyan. Dahil kapag Pasko, hindi uso ang discount. Alam na alam nyo yan mga idol. Kung kailan Pasko, saka nagmamahal yung mga paninda. Nananamantala kumbaga. Hindi ko naman nilalahat yan. Pero yun talaga ang reality dito sa Pilipinas. Again po, nagpapasalamat kami sa Rombis Philippines Incorporation sa pag-avail ng item dito sa aming store. Siyempre, nagpapasalamat din ako sa inyong mga idol sa walang sawang suporta at panonood sa bawat video na ina-upload ko. And advance Merry Christmas po sa inyong lahat.